Mga kasigbin, kakatapos lang ng aking day work, guys. Yan na guys, lahat na para gamitin yung pasaka para bukas. At ako'y lalabas na sa aking work, guys, kasi parang umuulan na naman, magmamadali ako.
To the rescue sa anak-anak ko. Masakit daw tiyan niya. Wow.
At before ako uuwi, ano muna ako guys, dadaan ako ng KFC kasi wala na akong time magluto para panhaponan namin ni Haring Solomon. At bago ako pupunta ng KFC guys, dadaan muna ako sa aking working place kasi ano guys, may festival dito, Tanabata Festival. Parang ang gaganda ng mga decoration nila guys dito sa Sendai City.
Na guys, may ano pala dito sa amin, may festival.
Tingnan natin guys, pasok tayo sa looban ng mall, ng station.
Tanabata Festival.
May nakabitin diyang Christmas tree, parol. <laughs> Kumbaga mga parol yan guys, tingnan natin. Ayan, pasok tayo dyan. Ayan, ang gaganda guys, no? Tingnan nyo guys. Ayan, kumikitab-kintab. Ibang festival dito, hindi ko nabasa kanina.
Ang ganda guys. Tingnan niyo guys.
Ayan na siya guys. Diba? Labasan ito ng train guys eh. Eh, teka lang muna guys. Habulin ko muna si ano, si Congressman. <laughs> Malaking tiyan guys. Sino to, cute naman ito si Turtles. Sino to guys? Ang cute-cute. You know, ang cute naman niyan. Now, dumada. Ayan na nga guys, nakabili na ako ng KFC at pauwi na ako guys kasi naghihintay na si Haring Solomon. At ang kalangitan na naman guys ay nakasimangot na naman dito sa Japan. Ingat mga kasigbin!